Nagpaalala ang Presidential Communications Office na epektibo na ang price ceiling ng bigas sa September 5. Narito naman ang minimum penalty dahil sa paglabag sa Section 15 at 16 ng Republic Act No. 7581 o Price Act. Kasama na ang nilagdaang Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ilalim ng illegal price manipulation, makukulong sa loob ng hindi bababa sa 5 taon o hindi rin hihigit sa 15 taon. Pangalawa, magbabayad ng multang hindi bababa sa 5,000 piso o hindi hihigit sa 2 milyong piso. Sa ilalim naman ng paglabag sa price ceiling, makukulong sa loob ng hindi bababa sa isang taon at hindi rin hihigit sa 10 taon. Ang mga lalabag dito, magbabayad ng multang hindi bababa sa 5,000 piso o hindi hihigit sa 1 milyong piso batay sa pasya ng korte. Sa ngayon ay may nagtitinda pa rin ng 50 pesos sa kada kilo ng bigas sa mga palengke.